Ala, nak- nakakuha sila ng bayabas. Gustong gusto ko pa man din ng bayabas. Matagal ako hindi nakakain. Pahingi nga ako, Andra. Wait lang, hugasan ko yung kamay ko, ah. Ay, ala. Wala na doon?
Wala na po.
Ay, pupunta ako doon titingin. Baka meron pa.
Nasa likod pa ata.
Hugasan ko lang yung kamay ko. <laughs> Pwede siguro to inumin. Oh, di ba? Ang lakas ng tubig niya. Ay!
Asa.
Ang lakas! Ang lakas pala ng ano niya. Oh, tama niya, oh. Hindi ka nasasaktan, Kenneth, pag nandito ka? As, ang lakas niya. Oh, tara, tara, tara.
Sasaktan niya.
Pahingi nga ako.
Ano kay mama mo? Ah! Ah!
Kenneth, ay, dyan.
Ganyan kay
Kendra, bigyan mo na ako. Nasaan na yung tatlo kanina ng hawak mo?
Bigyan mo.
Pahingi ako isa, baka wala na doon eh. Thank you. Mmm, sarap. Mmm, sarap. Patingin nga, baka meron pa. Ang tagal na akong nakakain ng bayabas. Eh. Paborito ko pa man din ng bayabas. Mm. Ganda nila kinuha. Oh. Isa lang ng puno. Mm. Isa lang yan. Wala kandang. Kainin mo pati yung balat. Ano dyan? Masarap yung balat. Kainin mo pati balat. Ala, ang dami. Ay, pupuntahan to ako dito og bayabas. Marami pa siya maliliit. Mm. Ang dami be, oh.
Ay po!
Mm, pupuntahan to ako dito.
Ano po?
Magbayabas ako. Naghahanap ako ng puno ng bayabas eh. Dito lang pala.
Ito dito.
Akin na yun hinog. Ayun pa, sa taas mo. Ayun, ayun, ayun. Ito, oh.
Akakaka.
Nagalaglagan lang pala, be. Ito, oh.
Hayang lang, tita.
Oh.
Ay, tita, oh.
Sayang talaga. Ayan, Kendra, ang may maliit pa dyan.
Tita, ah. Ala! Yung aso!
Thank you. Hayaan mo siya. Ayan, oh, sa harap mo.
Ayan.
<laughs> Nang baba niya.
Wala na yung aso.
Bakyat ka pa talaga.
Wala pagong oh.
Marami pa, wait lang. Ayun, oh. Kendang, kunin mo to, oh. Andang, akitin mo yun, oh. Yung malaki siya, oh. Papahinog na yun. Ayun, oh, Kenneth, kunin mo yun, oh.
Ay, tita.
Ayun, ayun, ayun siya. Yung malaki na yun, oh.
Kanet!
Hindi pa siya hinog, pero pwede na siya.
Kanet, kunin mo ako. Ako na, Kendra. Kanet, pakuha.
Aray ko, bigyan mo siya. Dito nga sa may maliit, dalawa, dalawang puno. Ay, grabe, ang dami niyang bunga. Kinit, ayun, oh. Ayun, ayun sa, sa taas. Ito, oh. Ayan.
Wala Kendra.
Wait lang, wait lang. Kaya ko to. Oh, di ba?
Kendra.
Ang baba lang.
Dati kumukuha pa kami dun.
Oh. <laughs> Nakaapat na ako.
Tita, meron dun oh.
Kita mo?
Nakatago lang siya.
Tago lang din.
Yun oh, tita.
Saan? Ang daming nalaglag na.
Nakatago.
Mm, sayang oh.
Ay, ay, nakatago!
Meron pa? Saan? Saan ba na? Ay, ayun. Nagtatago, be. O sige, abutin mo, Kenneth, ah.
Yan yung nakita ko kanina eh.
Wait lang.
Kunin ko na sana.
Abutin mo. Aray ko. Mm, abutin mo na, Kenneth. Abot mo na.
Dalawa, tita. Ay, nadalawa.
Abot, abot. Dalawa daw. Dalawa. Oh, patingin nga. Meron pa siyang maliit. Wait lang. Patingin nga yung malaki. Wow! Ang dami, oh.
Tingnan ko kaya kung meron pa.
Mm.